So what is up and good day mga kaibigan. Magandang araw po sa inyong lahat. So marami po yung nagtatanong kung bakit nga daw po, marami po yung nagtataka kung bakit ka-overhaul pa lang nung kanilang mga motor, eh nagtatagas na kaagad ng langis yung pagitan ng kanilang cylinder head at saka yung cylinder block. So yung ibang mga mekaniko, ang sinisisi nila kung bakit nangyayari yon, eh dahil nga daw po local o replacement daw yung ginamit na tawag dito na head gasket or yung top gasket natin o yung gasket sa pagitan ng cylinder head at saka cylinder block. Yung gasket po yung sinisisi nila kung bakit daw po nagtatagas ng langis kaagad yung ating mga head, no? Pero hindi po yon yung usual na dahilan kung bakit nangyayari yon. So, ang madalas po talaga na dahilan kung bakit nagtatagas kaagad ng langis yung pagitan ng ating cylinder head at cylinder block, eh dahil po mali yung torque spec ng cylinder head bolts natin, no? Or yung stud bolts ng cylinder head natin. Ito pong apat na to. Madalas po kulang po sa higpit yung ating mga stud bolts. Kaya po pagka nagbabibrate yung ating makina, eh nadidecompress po yung ating gasket at dahil doon tumatagas po yung ating langis, no? So dapat po kasi talaga pagka po tayo ay overhaul o nagbabalik ng ating cylinder head, dapat po talaga gumagamit tayo ng torque wrench sa paghihigpit nito. At saka pag naghihigpit po tayo nito, dapat po pa-cross yung pattern. Nagsisimula ka dito, sunod dito. Simula ka dito, sunod naman dito. Number 1, number 2, number 3, and number 4. Hindi po pwedeng dito, sunod dito. Dito, sunod dito. Hindi po pwede, no? Dapat po pa-cross yung pattern ng paghihigpit niyan. Para sa ganun, eh lapat na lapat po yung ating cylinder head dun sa ating cylinder block, no? So, bukod doon mga kaibigan, napakahalaga ho talaga na gumagamit tayo ng torque wrench sa paghihigpit nito. So, ito mga kaibigan, yung isa sa halimbawa ng torque wrench. So, ito po ang pinakamurang torque wrench ito po yung pinakamurang torque wrench na nasa market ngayon. Ang halaga po nito ay nasa 600 pesos, may 400 pesos po nito sa Lazada, no? So, kung makikita nyo mga kaibigan, analog siya at hindi siya digital kagaya nung mga torque wrench na ginagamit ng mga mayayaman, yung mga yayamanin, no? Pero sa totoo lang, mas maganda po talaga yung digital na torque wrench kasi mas efficient po yon at mas precise yung sukat ng kanyang torque value. Ito kasi, hindi siya masyadong ka-precise, no? Hindi masyadong sakto. Medyo tatansyahin mo pa rin kahit papaano. Pero kahit papaano mga kaibigan, pag meron kayo nito, mas nailalapit nyo sa tamang higpit yung inyong mga stud bolts, no? So ito po yung torque wrench ko na ginagamit, no? Pag ako po ay naghihigpit. So, ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano to ginagamit.
Una sa lahat mga kaibigan, kailangan po cross pattern po yung sequence ng paghihigpit natin ng ating mga stud bolts para po sa ganon, mas lumapat po yung ating cylinder head dun sa ating cylinder block at mas makompress nila yung ating gasket. Kung hindi po kasi cross pattern yung gagawin natin, maaari pong hindi po pantay yung pagkakalapat ng ating cylinder head dun sa ating cylinder block. Sunod naman po mga kaibigan, kailangan pong tumapat yung ating stick dun sa suggested torque spec ng ating mga stud bolt. Dito po sa motor na to mga kaibigan, 20 Newton meter po yung kailangan para sa stud bolts na to. Pero kung mapapansin nyo, wala naman pong Newton meter na sukatan dito sa aking torque wrench. Sa ganong sitwasyon mga kaibigan, kailangan ko munang i-convert yung Newton meter into meter kilogram. Para sa ganon, malaman ko yung value ng Newton meter dun sa meter kilogram. Pwede rin nga pala siyang pangsikip ng mga 8 mm na tornilyo. Ang kailangan lang niya ay 10 Newton meter. So ayun lang po mga kaibigan, no? Ganun lang po kadali gumamit ng torque wrench, no? Pero yun nga lang po, paalala lang po, may kanya-kanya pong mga torque, may kanya-kanya pong mga torque spec value yung bawat mga motor para sa kanilang mga head bolts, no? Hindi po yan pare-parehas. Bago po kayo mag-set ng torque spec or ng torque value dun sa inyong mga stud bolts ng cylinder head, mas maganda po na alamin nyo po muna yung tamang torque spec na dapat nating nilalagay dun sa cylinder head stud bolts ng ating mga motor para sa ganun hindi po tayo magkamali, no? So ayun lang po mga kaibigan, isang maikling video lang po to. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano nga po gumamit nitong gantong klaseng torque wrench. Sana po nakatulong tong video ko na to. Maraming salamat sa panonood. Paalam.